Other way ng pagluluto ng adobo mga mare. Una ay ilaga muna natin ang karne ng mga trenta minutos. Ayan. Dahil pagka sinasangkutsa ko ang karne ay napakatigas naman ng laman. Kaya ang naisip ko ay ilaga na lang muna. At habang nilalaga natin ang karne ay magbabalat naman tayo ng tatlong pirasong patatas. Ganyan. Napakaselan ng tiyan ng lola ninyo sa ngayon. Gawa ng nagkakaedad na nga ay aayaw na ng tiyan ko ang masyadong marikado. Kaya madalas na ganyan na lang ang mga niluluto. Pagkatapos nating balatan ang mga iyan ay edi hihiwain natin ng kasing sukat din ng hiwa ng karne. Ating balikan ang ating nilalagang karne at pag ito ay inaakala nating malambot na ay isalin natin sa isang lalagyanan at iset aside muna natin. At the same pan, dyan tayo magigisa ng bawang at sibuyas. Konting sibuyas lang ang inilagay ko, kumare. Iwas panis sa ating mga niluluto. Pag marami kasi ang sibuyas, madali lang ang mapanis. At yan mga mare, gigisahin na natin ang bawang. Hintayin natin itong magkatas hanggang sa maamoy natin ang aroma niya at isunod natin ang sibuyas. At ilagay na natin ang ating nilagang karne. Hahalu-haluin natin. At buhusan natin ng isang kutsarang toyo. At uh, budbudan natin ng paminta. Yung katamtaman lang ang dami ng paminta. Baka umanghang naman. Yan, ganyan. Takluban natin. After five minutes, buksan natin at haluin muli. At lagyan natin ng isang tasang tubig na pinakasabaw. Takluban muli. At after five minutes ulit ay ilagay na natin naman ang patatas. Ayan. At aantayin natin malambot ang patatas.
At uh, after five minutes, buksan natin at magdagdag tayo ng toyo dahil matabang kanina. At buksan natin at tayo ay magbudbud naman ng kaunting magic magic sarap at um, maglagay na din tayo ng isang sandok na maliit na hot chili paste. Pang pa-appetizer natin yan mga mare. At habang iniintay natin lumambot ang patatas, ay kukuha ako ng limang pirasong itlog dahil sa kami ay lima lang na member dito ay eh di syempre tama na yung tigisa kami. At depende sa inyo kung kayo ay maraming member, di, dami, di damihan nyo ng itlog at damihan din ng karne. Ayan mga mare, inilagay ko na rin ang itlog dyan na may shell, iwas hugasin. Ay iintayin natin dyan na mala, malaga ang itlog. Dahil pag ilalaga ko pa yan sa isang lagaan ay pampadagdag pa sa aking hugasin. Pag inaakala na nating malalaga ang itlog, kukuha tayo ng ice cubes, lagyan natin ng tubig at diyan natin ilulubog ang nilaga nating itlog para madali siyang balatan. Ay ilulubog natin nga dyan sa malamig na tubig na may ice. At yan na nga, atin nang ahunin ang nilaga nating itlog. Ilubog natin dyan sa malamig na tubig. Dalawa, tatlo, apat, and lima. Pag inakala na nating malamig na ang itlog, ating balatan at tingnan nyo naman mga kumare, ipagulong nyo lamang dyan sa may tissue at ayan ay subukan yung balatan ay napakadaling tuklapin ang balat niya. Ayan, edi may natutunan na naman tayong other way sa pag-aadobo. Uh, salamat sa inyong panonood. Uh, more videos para sa atin.
Don't forget to like, comment, and share. At uh, mag-subscribe na rin kayo sa aking Inay Rebyka Sanng YouTube channel. Thank you, thank you, and thank you.